Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat sinundo ni Kuya Roel si Miss Reychelle galing sa kanyang school. Pagtapos naman nun ay pumunta din sila sa bangko sapagkat may ginawa lamang si Kuya Roel. Pagtapos naman nun ay sumakay na nga sila sa kotse nang sa ganon ay makauwi na sila. Habang nasa kotse naman sila ay tawang-tawa si Kuya Roel sapagkat nagulat si Miss Reychelle sa laman ng plastic na bigay sa kanila ng fan niya. Nagulat naman si Miss Reychelle sapagkat gumagalaw ito at yun pala, ito ay mga alimango.
Kayo sa likod.
Galing kay ma'am.
Kunin mo yung naka-plastic.
Alin dyan? Nyog!
Nyug. <laughs> Yung naka-plastic, kunin mo.
Alin dito ang naka-plastic? Marami naka-plastic dito.
Nasa ano, nasa sahig, nasa sahig.
Ito? Tapos like, what's this? Kabayang buntis.
What this? Kunin mo.
What's that? Kabayong bunda.
Ay!
Ano yun? Bakit?
Ano ba to?
Ah! Buwag na ito. Alima!
Nangga naman!
Bakit?
Nagulat ako, nagagalaw!
Alima!
Nangga man!
Buwag yung dudong eh.
Kakatapos ko ng kabahan!
Ay, kinabahan ka. Bakit ka kinabahan?
Gumalaw eh!
Ay, bakit ka kinabahan kanina?
Natural, may groupings kami recitation.
Ay, hesitation. Normal lang yan sa school.
Oral.
Ay, normal yan sa student na kinakabahan. No? Kasi nga, tayo ay, student tayo.
Sinabi na kasi kakatapos ko lang, nahimasmasan pa lang ako.
Eh? <laughs>
Ano ba?
Ay, ano na, ang nararamdaman mo gano'n nahawakan mo yung plastic?
Ay, che!
<laughs>
Sabi na kasi.
Ano?
Kala ko kung ano nagkakamang na pati.
Kakama.
Ang lalaki pati po. Gusto niyong makita?
Ay, sige daw ga.
Hindi naman talaga ako takot dito.
Kaso nagulat ka lang talaga.
Nagulat lang talaga ako. Kasi ba nakita?
Oo. Ayan, regalo ko yan sa inyo.
Oo. Oo, tingnan niyo po.
Kasi hindi yan pwede maluluto doon, no? Kasi nga wala akong lalagyan. Yan, ibibigay ko na lang po kay Nalalangga. Galing yan kay Nanay Amparo.
Salamat po, Nanay Amparo.
Yay!
Ah, sige. Yun. Mag-speech ka ga. Go man.
Salamat, Nanay.
Oo.
Salamat po sa binigay niyo.
Namiss ka daw ni Nanay Amparo. Di ba nakapunta na tayo doon?
Oo.
Ah, oo.
Ay, pinuntahan niya daw nakaraan.
Tapos ano ga, kinakausap na ako ni Sheena.
Mm-mm.
Oo, ang daldal na niya.
Kamusta na, malaki na siya?
Malaki na, nag-aaral na siya. Sabi niya, kayo daw yung nahiling kanina.
Hmm?
Oo, nahiling kami kanina sa bahay nila kasi konektado lang yun kina Nanay Francia.
Ay, kamusta naman si ano? Kamusta naman si Ate Erica?
Erika, hindi namin napuntahan.
Pinuntahan niyo? Bakit? Bakit hindi pinuntahan?
Kalimutan namin, di ba, kuya? Kalimutan namin. Kasi paulan na. Umuulan kasi.
Umulan,
Kinamusta na?
Umuulan, lakas ng ulan.
lakas ng ulan doon kanina lang ga.
Musta si Erika?
Ewan ko nga. Kaya nga tatanong ako eh.
Ay. <laughs> Hindi, ano, kay Erika po, get well soon.
Hindi kami makababa kanina.
Get well soon, Ate Erika.
Oo. Suga, para sa inyo yun, no? Kasi nga, ano, kailangan mo yun.
Langga, may papakita ko sa'yo.
Ano yun?
Nakita mo na ba to?
Yan. It's a boy. Ay. <laughs> Kaya, oh. Kaya, <laughs> it's a boy. <laughs>
Ano to?
Langga mo.
Sinagin mo.
<laughs>
Ano yan?
Ikaw to, Dong eh. Dong. Ikaw yan eh.
Ay, ito yung sinend mo.
Anong it's a boy? It's a boy ka pang nalalaman ha? It's a boy?
<laughs> Hindi, mga gender reveal, di ba?
Tingnan nyo, it's a boy pa yan.
Ano yun, kuya? Ay, <laughs> kuya.
Ah, kinukuya mo na ako ngayon.
Hindi, nakalimutan. Gaman. Saan mo yung sinend ka?
Kuya. Hindi.
Ay, saan mo yung, ano?
Kuya.
Hindi, langga.
Kuya.
May palangga.
Hindi, kuya.
Oh, grabe, galing ah. Sino na nito? Libre lang?
Hindi, bigay ni ano.
Ni?
Ni ano, ni Beb.
Ka-live tayo ah.
<laughs> Ang laban ng camera.
<laughs> Bigay ni Beb.
Ah,
Naka-live sa likod.
Pakita ko daw sa'yo.
<laughs> Live camera.
tapos?
Tapos nakita ko may Roel Matubang.
Wow.
Ay siya?
Na
Pagkatapos naman nito ay nakatanggap din si Miss Reychelle ng mga pera galing sa kanya mga fans. At ito pa nga ay nanggaling sa Hong Kong. Mapapakita talaga dito kung gaano nakakasikat ang Rochelle sapagkat maging sa ibang bansa at iba't ibang panig ng mundo ay may mga tumatangkilik at nagmamahal sa kanilang mga fans. Pagtapos din nito ay sinamahan din ni Miss Reychelle si Kuya Roel na mag-deposit muli sa bangko. At nang nakauwi na sila ay pinakita nga ni Miss Reychelle at Kuya Roel ang bigay sa kanila ng fan nila na mga alimango.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay pinagplanuhan din nila na lutuin na lamang ito bukas. Kinausap din ni Kuya Roel si Miss Reychelle sapagkat parang malungkot siya. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay pagod lamang siya nung araw na yon.
Nakita din ni Kuya Roel ang kanilang mga alaga o ang alaga nila Miss Reychelle na si Rochelle at si Bella. Tuwang-tuwa naman ito at sabi pa nga ni Miss Reychelle ay inaalagaan niya daw talaga na maayos ang kanyang mga alaga. Pagtapos din nito ay nagkaroon din sila ng quality time at hindi pa rin kumukupas kung gaano ka-sweet si Miss Reychelle at Kuya Roel sa isa't isa.
Ayan, welcome po sa ating YouTube channel mga kalingap, ang Roel of Malalag.
Hello?
So ngayon po kasama po natin si Reychelle Morales Vlogs. Ayan, sinundo po namin.
Hello po.
Halika. Yeah. So kakatapos na po namin nagpagupit, no? Ayan, shoutout po kay JC the Barber.
Nagmukha na po siyang tao.
Ayan mga kalingap.
Pogi na.
Dito po kami ngayon sa sentro ng Daet. Ayan ga.
Pero bakit di ka pa nag-aano ng gano'n?
Bukas, ay mamaya. Nga, kumusta yung school?
Okay lang. Masaya.
Eh, anong huling subject?
Hmm? 21st century.
Tapos, bakit, ano? Napakahirap.
Hindi naman mahirap. Kasi nag-review naman ako.
Ah, okay. Ano, group report?
Pero hindi mo maiiwasan yung kaba.
Bakit? Kinakabahan ka?
Siyempre, malay mo, may mali ka.
Malay mo lang yun.
Alam ko naman, pumasok sa school, hindi para maging perfecto.
Baka malay mo. Oo. Kaya nga nag-aaral para matuto.
Kaya nga, para matuto. Pero nakakatakot na magsagot.
Malay mo.
Nakakatakot na magsagot, syempre. Pero kahit alam ko naman yung, ano, minsan kasi na may mental block ako kapag sobrang kinakabahan ako.
Ah. Yung... So, okay lang naman.
Ha?
Oh.
Okay lang.
<laughs>
Nakakuha kami ng score na 17.
17?
Oo, yung iba 8.
Over 20?
Hindi ko alam.
Ah, okay.
Basta 17 yung score namin. May poging nakatayo. Grabe. Hoy, pogi! Pogi! Pag tumingin ka, akin ka. Hala, tumingin! Hala, tumingin! <laughs> Ano siya tumingin? <laughs> Ano ba yan? May papakita pa ako sa inyong kababalaghan. Based on my <laughs> research. Gusto niyo po bang makita yung mga print ng kanyang face sa mga post ko sa FB page? Ayan. Ay, hindi nakapokus. Taran! <laughs> Ang pogi talaga ng beshi ko. Bagong gupit na yan. Siyempre, another picture. Ayan. Kaso nga lang, mga ganyan lang siya. Ano ba? Mag-focus ka naman sa akin. Yan. Ganyan-ganyan lang. Ot. Focus ka naman. Ano ba? Ayan eh. Ayan. So, ayan, grabe. Alam niyo po ba kanina, nalutang ako. Lutang ako sa school kanina. Nasa harap po kami ngayon ng Jollibee, kasama sila kuya.
Ayun silang ga. Nagpipindot-pindot. Yan. Hindi po ako niya marunong. Dito po tayo ngayon sa Land Bank. So, ayun. Ngayong araw ay, ano siya, yung groupings namin is exciting, na nakaka-pressure, talagang mararamdaman mo yung panginginig ng tuhod mo. Pero, masaya naman kasi nung naging representative ako. Syempre, tama naman ang sagot natin, kaya okay lang yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!